Welcome to my YouTube channel. My name is Jeffrey. For today's video, titignan natin ngayon kung mag-i-scan tayo ng T V Plus Go ngayong mahal na araw. Paano kasi nasira yung affordabox natin? Pinapaayos ko pa yung affordabox. Kaya ngayon dito muna tayo sasagap ng channel kung anong mga channel ngayong Monday, Thursday, ngayong mahal na araw. Scan na natin. <clears throat> Subscribe to my channel and comment down below kung anong mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. <clears throat> Ngayon mahal na araw, sixteen channels yun na ano niya. Ay twenty channels na. Ewan ko lang kung meron mga to. Subscribe to my channel, comment down below kung ano mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. Pagpasensyahan nyo na to dahil nasira yung affordabox natin. Pinapaayos ko pa. <coughs> Yan, walang ano. Wala yung knowledge channel. G M A, tignan natin. Yan, G M A. Meron ng G M A.
I'm Jillian Ward, and my mother is Jennifer Ward, and this is my story.
G T V naman. Tignan natin yung G T V. Ay, wala yung G T V. Sarado din. Mahal na araw kasi ngayon. <coughs> Pasensya na nyo na inuubo kasi ako. Heart of Asia. Sarado din to. I Heart Movies. Sarado din. Unknown channel. Ewan ko kung anong unknown channel.
Mga sarado. Mahal na araw kasi ngayon kaya sarado yung ano. <clears throat> Sarado siya. Siyempre meron yun.
Anak, gusto kung saan pinapahagigan na niya yung, alam niyo ako, maaga ako nag-umpisa.
G M A yun.
Sana, Jill.
Tingnan natin yung T V five.
Patuloy pa tayong maglakbay ng magkasama.
Meron din yung T V five.
Oh, ayos.
R P T V.
Yan ang ginagawa ko.
Hmm?
Ha?
Wala.
Ang init-init siya.
Mamaya bababa din oh. <clears throat> Wala din, sarado din yun. Ayun.
That service outside.
Kala ko sarado din.
First error here for Australia, whose lead still stands at five.
Itong seg. Meron yun. Ang gamit natin, T V Plus ko. Ang gamit natin. Mukhang wala. A two C. Mukhang sarado din ang A two C. Light. Ayan, Light T V. Meron.
Kaya to ni Nestor. Sige po.
Sarado ang A two C. Yung Net twenty-five.
Ang magiging trabaho niya.
Ayan, bukas yung Net twenty-five ngayong mahal na araw.
Kaya ang papa mo, nag-aalala.
Ah, ma.
S D niya siguro bukas.
Ang relasyon ay pagmamahalan.
Ayan.
At hindi na mahalaga.
Sarado din to.
Ah, magkakakilala na
Ah, yung members,
May meron na
kasi sila.
yes.
existing eh. Oo.
May mga existing na kasi na members.
Uh, I N C.
Kayo po, paano naman nabuo yung grupo po o yung choir?
Yung choir niyo po.
I N C.
Ah, ako na lang po.
<clears throat> Prime, Prime T V. Sarado. Bukas yung Blast Sports. Bukas siya. Reserve sarado. Milyonaryo sarado din. Live T V bukas. Live T V. Hmm. D eight T V. Kung sarado yung D eight T V. Light T V H D. <clears throat> Yan lang ang mga bukas.
Building, sensor, solar.
Yan lang ang bukas ng, sa mahal na araw ngayon. Medyo ano,
And kasi connection ko yun sa mother ko. That's because of her.
Pero ngayon at nineteen.
yan, medyo ano kasi ngayon, mahal na araw. Kaya onti lang ang bukas na channel. Salamat sa panonood. Subscribe to my channel and comment down below kung ano mga katanungan nyo, sasagutin natin sa comment section. Salamat sa panonood. Bye!